Matet de Leon, nakiusap para sa mga PWD na hindi nakikita ang disability.
Usap-usapan ngayon sa social media ang kontrobersyal na aktres na si Matet de Leon, tungkol sa naging karanasan niya bilang isang PWD o persons with disabilities. Ipinaliwanag niya kung ano ba talaga ang nangyari nang paalisin siya ng isang babae nang pumila siya sa PWD lane ng isang supermarket kamakailan. Ayon kay Matet, hiyang-hiya raw talaga siya nang sitahin at palipatin ng isang shopper, dahil sa PWD lane daw siya pumila kasabay ng kilay ng mga nakasaksi sa insidente. Ang feeling ng aktres, inakala ng mga taong nasa loob ng grocery store na nagpanggap lang siyang PWD, para mapabilis ang pagbabayad niya sa cashier. "Pumila ako, may dala akong toothbrush, harina, at sabi ng babae, hinawakan ako sa braso, na mukhang may kaya, at sabi sa akin, 'Hi. Isang pila lang tayo.' Sabi ko PWD po ako, doon pa lang, naramdaman ko na ang kahihiyan, pinagtinginan ako ng mga tao, napahiya ako talaga. Medyo isyo ko lang is respeto naman, hindi naman porke hindi nila nakikita ang disability." Ang pahayag ni Matet sa Bandera nang makausap nila pagkatapos ng special screening at media con ng bagong Kapuso series na Love Before Sunrise. Kasama si Matet sa nasabing serye na pinagbibidahan ni Bea Alonzo at Dennis Trillo. Pagpapatuloy pa ng anak ni superstar Nora Aunor, "A lot of people don't know kung ano ang pinagdadaanan ng iba. Pag depressed kasi ang isang tao, sobrang hirap maligo, mahirap kumain, baka pati pagtayo para mag-grocery, hirap na hirap sila. Hindi kasi nila alam yun, baka may pinagdadaanan ang tao," say pa ni Matet. Nauna nang sinabi ni Matet na isa siyang bipolar, at totoong meron siyang disability na na-diagnose ng doktor, meron din siyang ID, at PWD booklet, say pa ni Matet, pero minsan kasi, may iba rin kasi na pumipila na hindi naman PWD, o hindi rin buntis, pero ako nilabas ko ang ID, pati booklet ko. Pero maririnig mo pa rin kasi yung iba na nagtatanong, bakit nandyan siya, so nilabas ko talaga.
Nakakahiya sa mga tao, sa sarili ko, bakit kailangan umabot sa ganon, eh may mga mental illness, may problema sa tenga, malabo mga mata, hindi nila nakikita, kailangan ba naming magsabit o isabit sa leeg ang mga ID at booklet namin, lahad pa ni Matet. Samantala, tuwang-tuwa naman si Matet, nang mapasama sa Love Before Sunrise, nina Bea Alonzo at Dennis Trillo, at bongga rin talaga ang kanyang karakter dito, kaya excited na siyang mapanood ito ng mga kapuso. Ang Love Before Sunrise ay idinirect ni Mark Sikat de la Cruz at Carlo Cano, at mapapanood sa Viu Philippines at GMA Network sa darating na October.